Papakita ko nga sa inyo guys kung gaano kaganda o kung ano-ano ba ang itsura ng overpass ng Abu Dhabi. Napakaraming overpass guys ng Abu Dhabi. So eto guys, Corniche Road, isang express road yan na isa sa pinaka main na street ng Abu Dhabi dito sa may ano ba tawag nila dito? Promenade ng Corniche. So maraming ano guys dito, maraming overpass. So yan ang ipapakita ko sa inyo guys. Tara, samahan nyo ako guys. So ayan, marami ding ano dan overpass, underpass dyan guys. Napakarami under. Isa na ito ipapakita ko sa inyo. Marami din dun. So ito yung skyline ng Abu Dhabi dito sa Corniche. Ito yung pinakaluma kumbaga na skyline ng Abu Dhabi. Ayan. So ito guys, oh, nag-start tayo rito. So ito yung overpass. So ito yung pauwi na guys, pauwi. Ayan. Ayan siya oh. Diba parang ano lang siya, parang kuweba. So ito yung way ng bicycle, motorcycle. Ayan. Dalawa siya. Ayan oh. So ito yung way ng ano ng bicycle or motor na ginagamit, scooter na ginagamit paakyat. So ito naman yung staircase ng mga tao. So ito na siya guys. So pakita ko, ayan. So safe ba dito? Madilim ba o maliwanag? Maliwanag ito guys. Pag araw, ayan. Pag gabi, ito guys ay may mga iba't ibang kulay ng ilaw. Ayan, so ayan, may tiles, bricks. Ayan. So yung mga ilaw dito sa gilid. Tapos eto mga ayan, may mga iba't ibang kulay. Green, blue, yellow, red, violet, ganun. So umiilaw siya. So ilagay ko rito guys yung itsura niya paggabi. Ito, overlay ko yung picture niya kasi meron naman na ako rito. Ayan. So wala masyadong tao guys kasi nga ano, napakainit talaga. Pag gusto mo lang ano, magpapawis. Ito kasi gusto ko magpapawis. Ang day off ko kasi Saturday and Sunday. Saturday mostly yan yung ano ko, hibernation ko <laughs> sa kwarto. Doon lang ako kakain, matulog, magre-rest. Pag Sunday, eto na yung time na maglalakwatsa rin ako. So ayan, ang ganda. So, ayan. So parang doon sa kabila, ayun, merong left side way and right side way. So parang dito rin. Left side way, right side way. Ito kasi guys, kalsada yan. Ayan, kalsada. Ito yung Muroor Road. Tapos ito yung, itong nasa taas natin, ito yung expressway na Corniche Road.
So ito yung papunta sa kabilang park. Ito kabilang park na to eh. Ito yung formal park. So ito yung pinakamalapit na park sa atin. Lake Park. Ayan. So may mga water fountain, waterfalls dito. So ayan guys. Oh. Ayan, oh, diba? Ang ganda nito guys. Maraming sumasayaw dito pag gabi. Maraming gumagawa ng kung ano-ano para sa content nila. Ayan, napakaganda, di ba? So mga seashells. Ayan, mga seashells. So yung theme nito ay ano, beach, ocean. Kasi nga beach banda dyan. Ang ganda, di ba? Ayan. So ito ay isa sa mga overpass mong makikita dito pag pumunta ka dito sa promenade. Promenade yan or tinatawag nilang Corniche. Pag pumunta ka ng Corniche Beach. So ayan, ang ganda. So sabi ko nga may ilaw-ilaw itong mga nasa taas nito. Iba't ibang kulay ng ilaw. So napakaganda, napaka-cool nito paggabi. Siyempre pag ganitong araw, pinapatay nila yung mga LED, yung mga iba't ibang kulay ng ilaw. So ayan, nakita nyo na guys. So napakita ko na. So tara na. So maraming maraming salamat guys sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please pa-subscribe po, pa-support. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. So, ayan. So, dito tayo. Pakita ko rin sa inyo kung gaano kaganda yung bumubungad sa atin pagka paakyat na tayo rito. Ayan, wag kayo munang bumitaw. Makikita nyo kung gaano kaganda yung bubungad sa ating skyscrapers dito sa may Lake Park Corniche. Ayan. So, eto yung lugar natin guys. Diyan tayo. Isang park ito. Ito yung tinatawag nilang park na Lake Park. Dito kasi bawat block may actually guys, nasabi ko na rin ito. Mahaba itong park na ito. 8 kilometers, 8 kilometers long ang haba ng park na ito. Pero bawat park, I mean bawat block, may kanya-kanyang pangalan. Sa dulo nito guys, may isang street. Tapos ito, isang street. So yung tinatawag kong block. So ito, Lake Park. After ng street na yan, isang park uli, formal park.
Ayan. So eto, after ng street na yan, may street kasi dyan, yun yung family park na siya. Ganun, iba-iba yung pangalan. Pero in general, tinatawag naming Corniche ito, Corniche Park. Mula dun. So sabi ko nga, 8 kilometers long. So pedestrian underpass, ayan, isa. So banda dun may pedestrian underpass. Banda dyan, may pedestrian underpass. Karugtong halos ng ano, street na yan, sa ilalim niya parang ganun. So ayan guys, naipakita ko na sa inyo. So maraming maraming salamat guys. Umiinit yung phone ko kasi napakainit talaga. Pawis na pawis na ako. Maraming maraming salamat guys. Please pa-subscribe po. Pa-support. Pa-bigay ng heart sa puso ko para ganahan ako. <laughs> Ang ganda ng puno na to. Ito yung flame tree oh. Pag ganitong summer talaga, tapos na yung pamumulaklak, malalaglag na yung mga bunga, dahon, mapapalitan ng bago. So okay guys, doon tayo galing. Maraming maraming salamat guys. So happy good day sa ating lahat. Ingat po kayo sa mga taga Abu Dhabi o sa mang sulok ng mundo. Napakainit, summer na summer. Magdala kayo lagi ng tubig guys ha, pamunas ng pawis. Tulad ng ginagawa ko, lagi akong nagsusweater. Tapos nagsa-sunblock din ako, nagdadala ako ng tubig at pamunas ng pawis. Okay guys, maraming maraming salamat. Have a good day ahead and God bless.